Guys, subukan nyo yung recipe na to. Masarap. Umpisahan na natin yung pagluto. Initin na muna natin yung kawali. So, isalang na natin itong butter na to. Mag-a-add na tayo ng ano, flour. Isang tablespoon lang. Okay na yan. Tayo na naman isa. Mix-mix lang natin. Dapat dahan-dahan lang yung apoy. Hindi malakas para hindi masunog. Ayan. Tapos ngayon maglalagay tayo ng, ano, ng tubig. Kunti lang tubig. Maglalagay na tayo konting asin. Konting toyo. Oyster sauce. Konti lang. Optional lang yan ha. Tapos itong hoisin sauce. Ayan. Lagay natin. Okay. At saka magic sarap na lang. Wala tayong beef cubes. Wala tayong beef cubes. Okay na yan. So, mikos-mikos lang natin. So, ngayon mag-a-add tayo ng tubig. Add na tayo ng tubig. Ayan. Ayan na yung ano natin. Gravy natin. So, tikman muna natin. Siyempre. Uy, ang sarap. Kahit walang beef cubes, masarap. So, pwede na natin ilunod to. Yan. Maliit lang, ilang ano, grams. Ah, uh, three hundred fifty grams. So, mikos-mikos lang natin. Hindi ko na ginisa kasi luto na yan. Yan. Mikos-mikos. Tamang-tama, may ano tayo, may burger patty na niluto. Tsaka ang sarap guys. Hmm, panalo. Okay na yan mga lodi. Tama na yan. Ay, nakalimutan pala natin. Black pepper nga pala. Lagyan ko muna ng black pepper. Yan. Ano yan? Mikos-mikos natin. Ayun, sarap niyan. Okay na. Tara, kain na tayo. Na tayo. Wow.
Sarap nito. Ay, ano na tayo, burger stick sa Jollibee. Yan. Kain na tayo mga lodi.
Oh my God. Sarap. Sarap, grabe. Masarap. Thank you. Ay, subukan nyo yung recipe na to. Masarap. Sabaw mo na. Yan. Mag-trip kasi tayo ng ano, burger stick sa Jollibee. Minsan nakakamiss. Nakakamiss eh. Mm. Sarap. Kahit magic sarap lang, walang beef cubes. Masarap. Minagic na siya. Para siyang beef cubes, para siyang chicken cubes. Huh. Kain tayo. At kung nagustuhan nyo yung video natin, like and share naman para makatulong.
At huwag kalimutan mag-subscribe. At pindutin lang yung notification bell para makita-kita tayo sa next na i-upload natin. Ayun oh, naubos oh. Kunwari lang inuubos mga lodi. Pero hindi masarap yan mga lodi. Joke. Pero suwabe mga lodi, ang sarap mga lodi. Thank you for watching.